Naupo ako sa gilid ng kama nang magbukas ang pinto. Senyorita Stella, pinapabigay po ni Senyorito Miguel. Saka may iniabot sa akin si Manang Lourdes, isa sa apat na kasambahay nila. Kaagad kong kinuha ang malaking paper bag. Pagkatapos nagpaalam na siya sa akin. Ayoko mang tingnan kung anong laman nun. Nakita ko ang note sa gilid ng paper bag, kaya kinuha ko yon at ipinatong sa kama. Isuot mo yan mamayang gabi, eight p m Susunduin kita. Kinuha ko ang laman ng paper bag. Isang kulay itim na mermaid off-shoulder dress na may makinang na parang diamante sa buong harapan at may mahabang slit pa sa kanan na nagpaganda sa disenyo nito. May isang pares din na kulay itim na stiletto na sa tingin ko may tatlong inches ang haba. Bukod doon may nakita rin akong isang kahon. Binuksan ko at napanganga ko sa mamahaling gold necklace at earrings. Pinakatitigan ko pa kung totoo nga ito, pero imposibleng hindi dahil hindi naman siguro siya bibili ng peking alahas. Binaba ko ang hawak kong box ng alahas. Anong intensyon niya sa pagsama sa akin? Paano kung di ako sumunod sa gusto niya? Hindi kaya magalit na naman siya sa akin? Napabuntong hininga na lamang ako. Matapos na mangyari kanina, gusto niya pa ako isama sa party na hindi ko alam kung para saan. Never pa ako nagsuot ng ganitong damit at di pa rin ako nakakapunta sa kung anong party. Sigurado ako hindi yun basta-basta dahil sa napakagandang damit ang gusto niyang isuot ko. Parang gusto ko na lang tuloy tumakas at wag na magpaalam kay Lola Karen. Anong gagawin ko? Masyadong maiksi ang pasensya niya. Paano kung magalit na naman siya at lalo lamang kaming hindi magkasundo? Isa at kalahating oras bago mag alas otso, nagdadalawang isip pa rin ako. Nakasuot ako ng roba, kagat-kagat ko ang dulo ng kuko ko. Kinakabahan ako at di ko alam kung magagawa ko ba to. Palakad-lakad ako sa kwarto nang biglang bumukas ang pinto. Senyorita, si Chelsea po, siya po mag-aayos sa inyo. Pinadala po siya ni sir, nakangiting wika ni Manang. Sabay bungad sa akin ng magandang babae. Hi, Miss Stella, napakaganda mo pala. Kahit walang makeup, kabog na kabog ng beauty mo. Wika niya sa akin ay kinagulat ko. Saka ko palang nalaman na Becky pala siya. Pero ang ganyan talaga at saka mas malaki pang hinaharap at balakang niya sa akin. Ah, uh, hello? Naiilang akong ngumiti sa kanya. Hindi ko maiwasang pasadahan siya ng tingin. Ay nako, Miss Stella, wag mo akong tingnan ng ganyan. Peke lahat ng nakikita ninyo. Natatawang sabi niya sa akin. Tipid akong ngumiti.
Umpisahan na po natin. Pagagandahin ko pa kayo lalo para ma-in love si Sir Miguel sa'yo. Dagdag pa niya na kinapula ng mukha ko. Pero kahit pagandahin pa niya ako at bihisan, hindi pa rin mawawala ang katotohanan na galing ako sa ampunan at ayaw sa akin ni Miguel. Um, Chelsea, pwede Stella na lang itawag mo sa akin? Tsaka hindi ko pa sigurado kung a-attend ako sa party. Nakayukong wika ko sa kanya. Nagdadalawang isip pa rin kasi ako. Ay, Miss Stella, hindi po pwede. Magagalit po si Sir Miguel at tatanggalin niya ako sa trabaho ko kapag hindi ko nagawa ang utos niya. Sayang naman ang trabaho ko, pambili ko ng gamot ni Mother. Katwiran niya sa akin. Naaawa ako sa kanya. Kaya wala ako nagawa kundi umupo sa harap ng vanity mirror. Pinagmasdan ko ang aking sarili. Nag-umpisa na rin siyang ilatag lahat ng makeup niya. Unang beses kong malalagyan ng kolorete ang aking mukha, kaya hindi ko rin alam ang magiging kalalabasan. Don't worry, Miss Stella. I will make sure na ikaw lang pinakamaganda sa party tonight. Gandang-ganda talaga siya sa akin. Hindi kasi mapawi ang ngiti niya habang inaayusan niya ako. Hindi ko alam kung ano-anong nilagay niya sa aking mukha pero lalo kong nakikita na mas gumaganda ako sa ginagawa niya. Binigyan niya ng kulay ang matamlay kong mga mata, pati na rin ang natural na mapula kong labi, nilagyan niya ng simpleng color na lipstick. Bumagay din sa double eyelid ko ang mahabang pilik ko. Inayos din niya ang magulo kong kilay. Mabuti na lamang at inahit niya lang yon dahil hindi ako sanay magbunot. Muntik na akong antukin nang kulitin niya ang buhok ko at tinaas na parang messy bun. May nakalabas pa na ilang hibla. Gorgeous! Bulalas ni Chelsea. Pumalakpak pa siya na parang natapos na isang magandang masterpiece. Di ko maiwasang ngumiti. Halos isang oras din ang ginugol niya sa makeup at nangalay ako na sobra pero nang makita ko ang kabuuan ko, sobrang natuwa ako. Hindi ko alam na maigaganda pa pala ang simpleng gaya ko. Salamat, Chelsea. Nako, mas maganda ka pa kay Cindy. Napatakip siya sa kanyang bibig nang tingnan ko siya pagkatapos niyang sabihin ang pangalan ni Cindy. Ay, ano kasi? Kung kasing ganda niyo lang din naman ang may make-upan ko, gaganahan talaga ako, wika niya. Di nakaligtas sa aking pandinig ang pagbanggit niya sa pangalang yon. Narinig ko na rin yon kay Miguel. Kung sino mang babaeng yon, sigurado ko maganda talaga siya dahil hanggang ngayon siya pa rin ang mahal ni Miguel at ako, isang babaeng pinulot lang sa ampunan upang pilitin ipakasal sa kanya kahit labag sa loob niya. Limang minuto bago mag alas otso, tinapos na rin ako magbihis. Kaya lang nailang ako na makita ng suot ko sa harapan ng salamin. Sobrang haba ng cut sa kanang binti ko, kaya't kapag sinubukan kong lumakad, lumalabas ang legs ko. Di naman ako sobrang puti pero wala akong kahit isa mang peklat. Nakakapusyaw din yung kulay ng damit.
Hindi ako makapaniwala sa naging itsura ko. Dahil sa suot ko, hindi ko makilala ang sarili ko. Kahit pa siguro sina Sister Bella at Mother Donna, hindi nila ako makikita sa unang tingin lang. Medyo kita din ang ibabaw ng hinaharap ko, kaya tinataas ko rin ang bahagya ang damit ko at baka tuluyang bumaba. Ayoko namang makita ng iba. Di naman kasi kalakihan yun. Bukod doon, pati sa likuran, exposed din ang balat ko. Wow! Sabay-sabay na napanganga ang mga kasambahay namin, kaya lalong namula ang pisngi ko dahilan kaya nakaramdam ako ng hiya. Dahil hindi ako sanay na nakakakuha ng atensyon sa ibang tao. Ang ganda niyo po, Ma'am Stella, bulalas ni Manang Miding. Oo nga, sang-ayon naman ng iba. Siyempre, ako ang fairy godmother niya eh, pagmamalaki ni Chelsea. Mabuti na lamang at tinulungan niya ako mag-ayos pati sa damit dahil hindi ko talaga alam kung paano ko susuotin yon at kung paano dadalhin ang sarili ko. Pababa na ako ng hagdan nang bumukas ang pintuan at iniluwa nito si Miguel. Gusto ko pa sanang umakyat ulit kaya lang pinigilan na ako ni Chelsea. Huli na dahil nakita niya na ako. Nag-iwas ako ng tingin sa binata dahil naiilang pa rin ako dahil sa nangyari sa pagitan namin. Bukod doon, napakagwapo din kasi niya. Bagay na bagay ang suot niyang itim na suit. Para tuloy siyang prince na a-attend ng masquerade ball. Kulang na lamang itim na maskara. Narinig ko ang mabigat na paghakbang niya na lalong nagpapabigat sa aking paghinga hanggang sa masamyo ko na ang mabangong amoy niya. Beautiful! Nabaling ang tingin ko sa kanya nang marinig ko ang boses niya. Ayokong mag-expect kung ako ba ang maganda o ang damit ko. Nagtamang mata naming dalawa. Kung di ko pa narinig ang tila mga kinikilig sa paligid, siguro hindi maalis ang titig ko sa binata. Ngayon ko lang kasi siya natitigan ng ganito. Sobrang lapit niya at malaki ang nagiging epekto niya sa akin. Thank you, Chelsea. Baling ni Miguel dito. Nagulat ako nang ilahad niya ang kanyang kamay. Hindi ko akalain may pagka-gentleman din pala siya o ngayong gabi lang. Kung alalayan niya ako para akong babasaging kristal, pero paulit-ulit na rin bumabalik sa aking isipan kung gaano siya karahas sa akin kagabi. Let's go, Stella. Seryosong sambit niya. Ayoko mang tanggapin ang kamay niya pero ayoko naman magmukhang nagpapahabol sa harapan nila. Wala akong karapatan na mag-inarte dahil kusa akong pumayag na magpunta dito. Walang pumilit sa akin. Pero kung di dahil sa utang na loob ko kay Doña Karen, wala sana ako dito ngayon. Hindi sana ako nahihirapan ng ganito. Inilapat ko ang kamay ko sa kanyang palad at pinagsiklop niya ang kamay namin dalawa. Kitang-kita ko ang malaking ngiti sa labi ng mga kasambahay nila habang ginigiya ko ni Miguel palabas.
Paglabas namin ng bahay, inalalayan din niya ako sa pagsakay sa kotse. Saka siya tumabi sa akin sa likuran. Pumasok naman ang driver at inumpisa niya ng buksan ng makina. Saan tayo pupunta? Kinakabahang tanong ko. Malalaman mo rin mamaya. I just want to say thank you dahil pumayag kang sumama, sambit ni Miguel. Mas mahinahon ang boses niya ngayon at mas kalmado, kaya kahit papano nakakahinga na ako ng maluwag. Baka kasi magalit ka ulit sa akin eh. Tipid na sagot ko, bago ko lumingon sa labas ng bintana. Nagbabadya ang ulan dahil sa lamig ng panahon at makulimlim din kanina. I'm sorry for what happened. Kahit naman sinong lalaki magagalit kung ikukumpara mo sila sa karibal mo, di ba? Wika niya na ikinagulat ko. Karibal? Kailan pa niya naging karibal si Marcos? Naguguluhan na naman ako sa kanya. Para tuloy gusto kong pagsisihan ang pagsama ko. Ilang minuto din lumipas nang lumiko sa isang malaking venue ang kotse. Pinarada ng driver sa parking lot kung saan naroon pa ang ibang mamahalin at magagandang sasakyan. Lalo akong kinabahan nang makita ko ang ibang guest. Napakagalante din ng mga suot nila at ang gaganda. Inalalayan ako ni Miguel na makababa. Nahirapan akong dalhin ang stiletto shoes ko dahil hindi naman ako sanay sa gantong klase ng sapatos. Pagkababa ko, kinuha niya ulit ang kamay ko upang ilagay niya sa braso niya at dahan-dahan kaming lumakad patungo sa entrance ng venue. Ngunit pag-akyat namin sa baitang ng hagdan, sumabit ang gown ko sa takong ko kaya na out of balance ako. Mabilis niya akong naikabig na ikinagulat ko dahil yakap na niya ako. Kumabog lalo ang tibok ng puso ko nang magtama ang tingin naming dalawa. Naamoy ko rin ang mabango niyang hininga at nararamdaman ko ang matikas niyang katawan dahil sa higpit ng yakap niya sa bewang ko. Sobrang lapit na ng kanyang mukha. Careful, love? Mahinang bulong niya sa akin. Parang iisang hangin na lamang hinihingahan naming dalawa. Hey, Miguel, ang ganda naman ng kasama mo ngayon. Pakilala mo naman kami. Sabay pa kaming lumingon ni Miguel sa narinig namin na nagsalita. Siguro hindi lang nila basta kilala si Miguel dahil ganito nila to kausapin. Nakita ko rin na may maganda pa silang kasama na nakatingin lang sa binata. Napansin kong matalim ang pagkakatitig niya dito pero agad din siyang bumaling ng tingin sa akin. I'd take all of you to meet my fiancé, Stella. Pakilala niya sa akin na bahagyang kinagulat ko. Fiancé? Are you serious, Miguel? Kunot noong tanong ng lalaki. Stella, meet my friends, Raven, Sander, Travis and Cindy. Pakilala ni Miguel sa mga kaibigan niya. Sabay silang lumingon sa babaeng ipinakilala niyang Cindy at kung hindi ako nagkakamali, siya ang babaeng hanggang ngayon mahal pa rin ni Miguel.
Nakaramdam ako ng pagkailang dahil sa ganitong paraan pa kami magkakaharap. I'm sorry guys, maiwan ko muna kayo. Paalam ni Cindy at mabilis tong humakbang palayo sa amin na sinundan din agad ni Travis. Bumaling ulit sa akin ang mga kaibigan niya, ngunit ang mga mata ni Miguel ay nakasunod sa likuran ni Cindy. Napakaganda nga talaga niya. Hindi ako naniniwala kay Chelsea na mas maganda ako kay Cindy dahil kitang-kita ko kung gaano siya kaperpektong babae. Hindi na ako magtataka kung bakit mahal pa rin to ni Miguel dahil pakiramdam ko ganun din ang babae sa kanya. Nakita kong lungkot sa mga mata niya habang tinitingnan niya kami ni Miguel. Akala ko hanggang tanaw lang gagawin ni Miguel, ngunit nagulat na lamang ako nang bigla niyang bitawan ang kamay ko at tumakbo patungo sa kung saan nagtungo si Cindy. Gustong mag-unahan ng mga luha ko pero pinigilan kong aking sarili. Hindi tong tamang time para mag-self-pity. Ayoko magmukhang kawawa. At bakit naman ako iiyak? Hindi naman totoong lahat. Wala naman kaming relasyon. Wala naman kaming nararamdaman para sa isa't isa. Are you okay? Babalik din yon. Baka mag-uusap lang silang matagal na hindi sila nagkita eh. Nakangiting wika ni Raven. Oo nga, Stella. Pumasok na tayo sa loob. Mag-uumpisa ng birthday party ni Carlos, ang isa pa naming kaibigan. Segunda naman ang nagngangalang Sander. Inalalayan nila ako maglakad pero nalilito pa rin ako sa mga nangyayari. Kung pwedeng umuwi na lang gagawin ko, kaya lang kailangan ko muna magsabi kay Miguel. Mauna na kayo. May kukunin lang ako sa kotse, naiwan ko kasi yung purse ko. Nakangiting wika ko sa kanila. Tumango lang sila sa akin at ngumiti. Nagtungo ako sa parking lot na naiwan ko naman talaga ang purse ko. Nakalimutan ko kasing bitbitin kanina sa tindi ng takot at kaba ko. Pagkarating ko sa parking lot kung nasaan ang kotse, ay agad din akong pinagbuksan ng driver. Ipapasarado ko na sana ang pinto nang makita ko sa di kalayuan si Miguel habang nakasandal si Cindy sa kotse at para akong mauupos na kandila nang makita ko kung paano niya hinalikan si Cindy. Bago pa nila ako makita, mabilis na akong umalis dahil ayoko makaagaw ng atensyon nilang dalawa habang pinagsasaluhan nila ang pagkamiss sa isa't isa. Siguro ito yung rason kaya niya ako sinama sa party na to para pagselosin ang babaeng mahal niya. Nagtagumpay naman si Miguel dahil kahalikan niya na ang babaeng yun ngayon. At wala na rin akong pakialam kung ano pang gagawin nilang dalawa. Parang gusto kong sawayin ang aking sarili dahil kahit wala kaming relasyon, feeling ko nasasaktan ako. Hindi kaya dahil sa harap-harapan niyang tinatapakan ang pagkatao ko? O baka talagang may pagtingin na rin ako kay Miguel?
Inayos ko ang aking sarili at pumasok na ako ng entrance. Nakita ko agad ng mga kaibigan niya at kinawayan pa nila ako para lumapit ako sa kanila. Nahihiya man wala ako nagawa dahil wala naman akong ibang kilala dito. Stella, akala ko hindi ka na babalik eh. Nakangiting wika ni Raven. Ngiti lang din ang tinugon ko sa kanya. By the way, seryoso ba talaga si Miguel? Fiancé ka niya? Kunot noong tanong ni Sander. Siya na lang kausapin niyo tungkol sa bagay na yan. Nahihiyang paliwanag ko. Ano pa nga ba ang isasagot ko? Totoo rin naman ang lahat ng yon. Pinaupo nila ako sa harap ng table kung saan din sila nakaupo. Nahihiya man wala naman ako nagawa. Paano matatakasan ni Stella ang kasal nila ni Miguel? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.